Sabi ko sa mga kaibigan ko sa Daet, uh, magkita tayo. And then pagdating ko ng Vinzons, pumunta si Mayor sa akin, sabi niya, meron kaming Takboan Festival na nangyayari ngayong week na ito, doon sa kanila, Takboan Festival. Apparently, um, ito yung festival ng birthday ni Wenceslao Vinzons. So, hap, masaya ako na nagka, nagkadugtong-dugtong uh, yung mga schedule na kung saan uh, meron akong mga natutunan at meron akong mga nakausap uh, na mga tao. Ang hindi ko lang nagawa doon, hinabol ko, inattempt ko habulin yung O V P Satellite Office sa Legazpi. Kasi meron kaming mga concerns na gusto ko kausapin sila uh, doon. Pero pagdating ko kasi sa Legazpi, five thirty, nagsarado na yung uh, opisina. Eh, ayoko rin naman mag-antay yung mga tao. So, hindi ko naabutan yon. Yun ang hindi ko nagawa sa